Nagprotesta naman sa People Power Monument sa Quezon City ang United People's Initiative. Ito binubuo po ng iba't ibang religious group kasama po ang mga retiradong opisyal ng militar. Kanila pong ipinanawagan ang accountability at transparency at pagpapanagot sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ngunit tumaas ang tensyon matapos dumating sa lugar ang isang grupo na nananawagan naman na pababain sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Police Colonel Randy Glenn Silvio, Acting Director ng Quezon City Police District, wala sa napagkasunduan ng mga organizer at mga otoridad na merong manawagan ng pagbibitiw ng Pangulo. Dahil dito, binarikadahan ng mga pulis ang kahabaan po ng White Plains Avenue at hindi pinapasok ang mga nananawagan sa pagbibitiw ng Pangulo. Sa huli, nagkasundo yung mga organizer at ang grupo po na nananawagan sa pagbibitiw ng Pangulo na papasukin sila sa barikada at hayaan na lamang ang mga dala po nilang placard. Samantala, kinumpirma naman ng QCPD na magpapatuloy po ang pagtitipon sa People Power Monument mamayang alas 8 po ng umaga hanggang alas 10 po ng gabi matapos pagbigyan ng Quezon City Government ang hiling ng organizers.